Dugong liog, tol, oh.
Yung mga kaidol.
Kumpiyansa, tol, ay kumpiyansa, tol. Tol, likod, tol. Likod, tol.
Ha? Nawala dito lo.
Ay, sa buhi pa to.
So, dito yun, mga kaidol, oh. Dito kanina yun oh, yung bangkay.
Wala ang lawas, mga idol.
Yung sinaksak namin ni Ibrahim. Biglang nawala.
Yabi sa tol, liog ka to.
So, yung leg doon, mga kaidol, ginilitan namin Ibrahim.
Ay, kumpiyansa.
So, nawala, mga kaidol. Sobrang lakas talaga.
Lawas na.
Yun ang napakadelikado namin kalaban ngayon, mga kaidol. Wala dire. So wala dito, mga kaidol, yung
Talikod, tol, talikod, tol. Kaya mo palit ato gawas ron. Ano ba yun?
Mag-ingat, mga kaidol, no? Kasi yung bangkay na wala dito. Wala yung bangkay. So ibig sabihin buhay pa nun.
Oh, sana, tol.
Ah, wala di ba?
Hindi, pagit oh.
Atras, atras, atras.
Tol, tol.
Atras.
Pagit ba?
So, yun, mga kaidol, no?
Tago oh.
So, kailangan namin maganda ni Prime. Buhay pa yung gago, mga kaidol, no?
Magkaroon buhi, di ba? Ang tago-tago oh. Gawas nila, nakita na ka na mo.
So, yan, mga kaidol, no?
Buhi pa ng buho. Loh. Dugo na mayong liog na, tol.
Tanong yung mga kaidol.
Buhi pa, tol oh. Huwag liog, tol. Nanghamo na ba? Nanghamo na.
Yung mga kaidol.
Hoy! Ay, lihok! Unggahi ka, dasmag dre!
Pangandam, tol, pangandam. Ay, kumpiyansa.
Ano orasyon, tol, ha? Orasyon, tol. Orasyon, tol. Ay, kumpiyansa.
Tingnan mo yung Hayop.
Liog, tol, oh. Sinyas, tol. Dugong liog, tol, oh.
Yung mga kaidol.
Kumpiyansa tol, kumpiyansa tol. Tol, ikot tol. Ikot tol.
So biglang nawala mga kaidol, no? Mahirap ito makalaban namin yung ngayon mga kaidol. Ha? So may daan dito. Kailangan namin mag-ano ni Efraim. May nakabantay dito.
Nakabantay tol.
Tirahin mo, tirahin mo. Tirahin mo na. Tirahin mo na. Tudas. Patay na rin ang isa. Yung mga ninakaw nila. Oh. Yan yung binaril ni Prime. Kunin mo yung baril. So, sure na namin mga kaidol. Ha? Gutguta, gutgutan liog. Da.
Ay, kumpiyansa, tol.
So yan, mga kaidol. So papalapit na po kami ni Ephraim sa yung kubo na ano siya, no. So ito yung saktong location, mga kaidol, oh. So yan. Kailangan namin mag ano ni ha? Eh,
Basta, basta lo. Kita kita lo.
Ha? Ayaw diya, basig na yung mga laang lang ipamutang ba. So dire ta sa hawan para makita na to dito ang kuan. Oh, diya ta sa kuan na to pikas. So malapit na po kami, mga kaidol, no. So subukan namin ano ni Ephraim siya ngayon para malaman natin. So andun po sa bandang unahan, mga kaidol. So, parang may tao. Katawa, tara. Tara, tara. Magmasid muna tayo. Ihanda mo lang yung baril mo. So, yan, mga kaidol, samahan niyo kami sa ano namin Ephraim. Dito na kami sa lugar kung saan binugbog si Ephraim. So dito tayo sa kaliwa. Sino kaya yan? Nabuhay.
Lagi ngayon lang. Tayo mga commander, tol, tol.
Ha?
Lagi na yung mga commander siguro ba?
Asin. So yan, mga kaidol.
Si mga tao, tol.
Ay mga kauban.
Pero ito niya.
May mga pati. Yan, mga Sundan natin.
Masir to si Commander Kuan, tol.
Parang yun ang yung supremo nila.
Ito, dako ito no.
Buhay yung sinaksak mo, tol. Dako kay tao.
Basta si Supremo, tol.
So yun mga idol. Hindi nila sinabi na si Supremo pala yun. Pero parang napakalakas ng tao. So papasukin namin yung kubo mga kaidol. Pero magmasid muna kami. Ingat, ingat. Ingat, ingat. So ito yung kubo mga kaidol, no? So binalikan yung walang tao mga kaidol. Titignan ko dito sa bandang likuran. May mga butas pa mga kaidol, no? Diyan kami dumaan ni Ibrahim nung tumakas kami. So walang tao. Iniwan. Ha? Hindi tayo sigurado kung sino yun. Malaking tao.
Sabi niya.
Ha?
Ayan, sumama yung dalawa dumating mga kapatid. Pinatay natin kanina yung nakawala.
Yung nabuhay.
Siguro sinabihan.
So, titignan namin yung paligid.
Tingnan tayo kaya. Kailangan bumalik sa yung kampo, tol.
Ha? So, sigurado tayo sinabihan yun. Si Supremo. So, yan mga kaidol, no? Baka yun ang tinatawag nilang Supremo. Yung Supremo mga kaidol, yun daw ang ano, pinakamalakas sa lahat ng mga commander.
Yun ang pinakamataas, si Supremo. So isang napakadelikadong mission na tugisin si Supremo, mga kaidol. Pero para sa ikatatahimik ng lugar na ito, gagawin namin ni Ephraim ang lahat ng aming makakaya para mahuli namin yung tinatawag na Supremo. So napakatahimik na lugar. Hindi mo akalain, mga kaidol, na may ano dito.
Gagawa tayo ng tulugan sa malapit dito.
Ha?
Babantayan natin dito.
Oo.
Tatawagan natin yung mga kasama natin.
So yun ang gagawin natin, no? Baba.
Ilusubin natin itong lugar na ito pag bumalik sila.
Ito yung lugar, mga kaidol, na ano, parang babalikan talaga nila to. So ipapaalam namin sa aming mga kasamahan itong lokasyon na to para magsama-sama. May mga alaga sila dito, mga ano, manok. Huwag mong buksan, baka may bomba nakalagay dyan. Sasabog tayo dito. Isang maliit na kubo. Hindi mo akalain na may taong naninirahan to, mga kaidol. So sa ngayon, hindi namin itinuloy yung pagsunod sa kanila kasi hindi namin alam kung gaano kalakas yung Supremo na yun.
Yun na nga yung naisip ko kanina.
So kaya hindi kami sumunod ni Ephraim.
Sumugod, mga kaidol, dahil hindi pa natin alam kung ano yung kapangyarihan ng Supremo. Eh, yung tauhan pa lang niya, nahirapan na kami kontrahin yung orasyon.
Mas lalo na yung si Supremo.
Ganyan talaga mangyayari, mga kaidol, pag napabayaan sila, no, nagpapalakas talaga sila. Pero nung araw na mga tinutugis pa namin sila, hindi sila malakas, parang wala lang.
Parang nanahimik pero
Papalakas.
Nagpapalakas pala. Nag-ano ng puwersa ba?
Akala ko tatalab yung mga orasyon na binigay ni Tatang sa atin.
Hindi na ngayon sila basta-basta.
Tumalab kunti pero hindi sila na ano.
Hindi na tinag yun sa ating.
Saka tol, baka magtaka sila kung bakit hindi tayo sumunod. Dahil baka patibong lang yung pagsunod.
May mga service na sila. So mga kaidol, may mga motor na sila ngayon, mga kaidol. May yun ang sundo ni Supremo. Baka yun ang sasakyan.
Patibong na lang yung tata nila.
Oo. Dahil kung susunod, no, sumunod kami, mga kaidol, baka kami yung makuha nila. So kaya hindi kami sumunod, mga kaidol, nung sasabihin namin sa inyo kasi hindi namin alam yung tunay na kapangyarihan ni Supremo. Baka madidisgrasya kami ni Ephraim.
Ito yung solusyon to dahil nakakarami na sila.
Kami, tayo na. Tayo na tutugi sa kanila.
Tutugisin na natin sila. Ang nalulog sa yung
So, yan mga kaidol, no?
Meron pa kami hindi na lalabas ng mga sobrang sobrang yung mga yung tinutuki namin kaya may nakatago pa kami mga sobrang parang sa abangan niyo mga
So, abangan nyo mga kaidol, no? Yung susunod namin ano. Kasi ito na yung pagkakataon na kami naman yung magtutugi sa kanila. Kami yung hahabol sa kanila.
Tutugisin natin sila, tol. Yung mga anak mo, sinipti mo na.
Oo, safety na yun. So, paglabas natin dito, uwi ba tayo?
Hindi muna tayo uwi. Maghanap tayo ng mapagtulog-tulugan.
Hindi muna kami uwi mga kaidol, no? So, pwede naman kami hindi makaano ni Prime kasi dalawa na kami. Kaya, oh, may dala na po kaming power bank.
Tapos dala mo yung power bank mo. So yun mga kaidol, yung mga nagtataka dyan na hindi kami nakapag-charge.
May power bank na po kami.
May power bank po kami dala. Tig-isa po. Tapos, nakakapag-upload po kami ng mga videos na may mga signal po. Minsan po, matagal kami makapag-upload dahil po sa signal, no? Kaya sana po, comment nyo po. So tol, dito na tayo maghanap ng tol.
So,
Diyan sa may taas.
dyan, no?
Baka humingi dito ng lumusog tayo ng gabi. Oo. Kailangan natin magmasid. Bantayan ko yung basta-basta ng smoke. Baka nagkuha sila ng maraming mga tauhan.
Mga tauhan ba? So, napakatahimik ng paligid. So, yan kami mga kaidol.